I'm telling you, Andy, World War ito pagbalik ni Ate Love dito sa bahay.
Tinulak mo ba yung mama ko?
Walang kinalaman ng tita Ninang mo sa pagkahulog ng mama mo.
Bilang witness sa kaso mo, gumagawa kami ng profile ni Andy, yung boyfriend niya. Natagpuan siya patay.
What are you trying to say? She's the suspect?
Yes, she's a person of interest.
What triggers postpartum depression?
Kung nandito ka, sino ang bantay ng mami mo ngayon?
Nagpaiwan dun si Andy.
Noel, matagal ko nang sinasabi sa'yo, may something off kay Andy.
Ay, sa mga sinasabi mong yan, parang ikaw yung may something off.
Bahala silang dumiskarte pag nalaman ni Mama ang tungkol sa pambababae ni Papa noon. Andy, yung sinabi kong huli, pwede bang huwag na huwag mong babanggitin kahit kanino?
Pangako sa'yo,
Ang mga bata, makukulit ang mga bata. Ay, may pasim. Ang mga bata.
Noel, mag-isip ka nga. Tingin mo ba okay lang na iwanan mo siya doon kasama ang mommy mo? I mean, halos ilang araw pa lang natin siya nakikilala.
Ah, so yung basis mo ng pagiging mabuting tao ay kung gaano katagal na sila magkakilala. <laughs> At parang di naman ganun yung nangyayari. Sa totoo lang, parang mas may pakialam pa nga si Andy kay Mama kaysa ibang tao na tagal na siyang kakilala eh.
Noel!
Alam mo, May, napahinga na ako. Iba mo na lang siya yung kalokohan.
Manang Kitty?
Hmm.
Nakita mo ba si Mama?
Ay, kanina nasa kwarto niya. Tapos nagpunta ng landay. Tapos nagpunta ng kusina. Tapos nagpunta ng garden. Eh ngayon hindi ko na alam kung nasaan. Ah, ito nga pala, Hopo. Nakita ko dito sa laundry nila Love. Itong SIM, hindi ko na alam kung kanino ito.
Ah, sige Manang, ako nang bahala nito.
May, may isang number dito na nakaregister pero walang pangalan eh. Gusto mo tawagan natin?
Sige.
Kanino SIM card to na sa'yo lang ang nakaregister na number?
Can you check the messages?
Ayun. Hmm. May isang message. Sa'yo yata sinend eh.
Kilala ko kung sino naglagay ng kwintas sa kwarto mo. Si Love. Natagpuan to ni Manang Kitty sa kwarto ni na Ate Love? Si Carl?
So sinasabi mo si Carl?
Well, think about it. Natagpuan yan sa kwarto ni na Ate Love, sa laundry basket nila. Imposible naman si ate mag-text sa akin yan at bakit naman niya ididiin yung sarili niya? Eh, wala nga talaga sa kanya yung kwintas.
Dahil nasa iyo, tama?
Nilagay yung kwintas sa kwarto ko.
Hindi kaya mas magandang tanong ngayon eh kung bakit ikaw yung tinext? I mean, bakit hindi na lang siya dumiretso kay Tita Faith? Bakit sa'yo? Hindi kaya dahil yung may-ari ng SIM card, eh, alam niya na may samaan kayo ng loob ni Love? Alam ba yun ni Carl? I guess.
Pero bakit?
Siguro para mas lumala yung away niyo magkapatid.
Hindi yan magagawa sa akin ni Carl o kay ate.
Hindi nga ba?
Ma'am Hope, ano ginagawa niyo dito? Kakatulog lang ni Miss Love, eh baka maalimpungatan niya, makita kayo, eh mag-aaway na naman kayo, masa-stress yan.
Andy, alam ko, hindi ako pumunta dito para kay ate. Nandito ako because I want to talk to you.
Ako ho?
Andy, may mga hindi ka ba sinasabi sa akin?
Tungkol ho saan?
That can affect my case? Gaya ng namatay na pala yung ka-live-in partner mo. At sinasabi ng pulis, possible murder daw yung nangyari. Andy, bakit hindi mo to sinasabi sa akin? Three weeks na pala namatay yung ex mo. At ang pinagtataka ko, saan mo nakuha yung mga pasa mo?
Ah, Ma'am, Ma'am Hope, Totoo ho na binubugbog ako ni Ramil. Bago ako makulong, ilang linggo na siya hindi umuwi sa bahay. Nung araw na, na napiyansahan ako, naabutan ko sa bahay ang asawa ni Ramil.
Asawa ni Ramil?
Kaya siguro nag, nagkasundo kami ni, ni Joy dahil pareho kami. Hinanap sa akin ng asawa si Ramil. Ayaw niyang maniwala sa akin, kaya ako yung binuntunan niya ng galit. Ma'am Hope, yun ho yung totoo. Kayo na ho bahala kung maniniwala kayo sa akin o hindi.
Hi, Doc. Good evening.
Nakita ko rin result ng last test niya. All good. Maaaring bukas pwede niyo siyang ma-discharge.
Okay. Thank you.
Thank you.
Anong ginagawa mo dito? Di ba sinabi ko sa'yo ayoko makita pagmumukha mo?
Uh, Ate, nandito lang ako dahil gusto kong kausapin si Andy.
Tapos ka na, di ba? Then leave. No, don't just leave. Get the hell out of my life!
Ma'am Hope, sige na ho.
Get out!
Bahala dito. Sige na ho. Miss Love, okay ka lang?
Thank you.
Magpahinga ka na. Sige na. Ako nang bahala dito.
Thank you. Thank you.
Ano, naghihintay ka ba ng uh, regalo mula kay Santa Claus?
Hindi po, Lo.
Oh, ako ba naman? Dalawang beses ka na nga lang tatanggap ng regalo taon-taon eh. Birthday at Pasko. Pagbigyan mo naman ng lolo mo. Ah, este si Santa Claus pala.
Hindi ko na po alam, Lo. Parang hindi ko na po kasi ramdam yung Pasko. Hindi naman po madadaya ng giant Christmas tree na to at mga regalong yan. Yung lungkot na meron sa bahay na to. Mabuti pa nga po yung mga Pasko na tayo lang dalawa, Lo. Kahit maliit lang yung Christmas tree natin nun sa talyer. Masaya naman po tayo nun.
Hmm. Alam mo ba kung ano nagpapasaya sa uh, Pasko natin noon?
Tayo. Hmm. Kasi pinili natin maging masaya. Pinili natin maging kontento dun sa kakarampot na meron tayo. Oo nga, maraming problema sa bahay na ito, pero nasa atin na yun eh. Kung pipiliin natin maging masaya, kung pipiliin natin magmahal, pipiliin natin maging tapat.
Lo, bakit po ako? Sabi lang naman ako ng totoo pero parang hindi naman maganda yung kinalabasan. Nagalit lang yung taong sinabihan ko.
Ano ba kasi yun?
Joy? Anong ginagawa mo dito? Joy, anak. Pansinin mo naman ako. Hindi naman pwede yung palagi na lang tayo nag-iiwasan sa mga issue.
Ma, okay na ako. Tanggap ko na na hindi makakabalik si Alex sa bahay na to.
Naproseso na ba ng isip at ng puso mo na kinakailangan niyang bumalik sa asawa niya dahil yun ang tama?
Ma, please. Hindi mo na kailangan ipagdiinan sa akin to, okay? Oo na, ako na yung kabit. Ako na yung wala sa lugar. Ako na yung walang karapatan. Alam ko na lahat yun, Ma.
Mylene, tama si Mang Jose. Kailangan tansyahin natin ang magiging reaksyon sa taong pagsasabihan natin ng totoo. Kasi minsan, baka hindi pa sila handang tanggapin yon. Sasaktan at masasaktan lang sila.
<clears throat> Yeah. Maylene, pwede bang iwan mo muna kami ni Hope?
Sige po.
Hope, alam ko nangako ko sa'yo na pag-uusapan natin, ano? Sa harapan ni Love at saka ni Joy. Pero alam mo, hindi ko na talaga kaya eh. Kung yung pagsabi ko ng totoo kay Faith, maging mitya ng pagtatapos namin dalawa, eh tatanggapin ko na lang yun. Kasi talagang hindi na kaya ng konsyensya at prinsipyo ko yung ginagawa natin sa kanya.
Joy.
Please, I just want to be left alone, okay? Pabayaan niyo muna ako.
Ito yung sleeve ng laptop.
Madam, ano po yan?
Ah, pampakalma lang.
Ha? Bakit may problema na naman ba?
Si Joy. Hindi niya kasi matanggap na pinalayas ko si Alex.
Ay, nako. Yan talagang anak mong yan, ginawang tanga ng pag-ibig. Kaya ako talaga okay lang sa akin na wala akong jowa, at least wala din akong sakit ng ulo. Alam mo, makatarungan talaga ang Diyos. Hindi ko lang talaga alam, madam, kung ano ang plano niya sa akin. Kasi ang ganda ko, pero wala akong jowa. Minsan naiisip ko, sure ako may plano siya kasi parang ang ganda ko tapos wala akong jowa.
Ate Hope!
Joy!
Ate, alam ko na.
What?
Alam ko na yung pangalan at password sa folder ni Papa.
Talaga?
Ah, uh, Miss Hope, andyan po si Ma'am Divina. Gusto daw po niya kayong makausap.
Ah.
Tita, hi!
Ops, no need for that. At alam mo namang medyo may pagkas-germaphobe ako.
Okay lang po. Um, hinahanap niyo ba si Eric? Wala siya ngayon dito. Alam ko, puro court appointment siya today.
I heard about what happened to Love, and I'm just here to extend my sympathies.
Thank you po.
Nandito rin ako para sabihin sa'yo that the engagement is off. Hiwalayan mo na si Eric.
Po?
Sa palagay mo ba, hahayaan kong uniko iho ko na makasal dito sa pamilyang ito? <laughs> Oh my God! It's just a matter of time na makakarating ang mga keridang kwento mo sa mga matatabil na dila dyan.
Tita, please.
Kaya walang kasalang magaganap. That's it.
Pumunta lang talaga kayo dito para ipahiya yung pamilya ko. Sa sarili naming pamamahay.
Ah,
Mare, nandito ka pala. Naku, halika, samahan mo kaming magmerienda. Tama-tama yung timing ng dating mo.
hindi na, Mare. Ayoko na magtagal pa kahit na isang segundo pa sa bahay na to. At baka kung anong iskandalo pa ako masabit.
Ano?
Sinabi ko lang sa anak mo na tapos na sila ni Eric. At ayoko nang may mag-ugnay pa sa pamilya natin dahil ayokong madamay sa pagbagsak ng pamilya ninyo. Ay, Diyos ko.
Mare!
Anong nangyari?
Akala mo kung sinong walang bahong tinatago. Ano kayang magandang gawin sa'yo bago mo masira mga plano ko?
<clears throat> Wala pa ba si Noel?
Five minutes E T A, dito na ho siya.
Okay. Andy, thank you talaga, ha? At pasensya ka na sa aming magkakapatid. I'm sure nagulat ka. Hindi mo akalain ganito pala yung pamilya ni Ma'am Hope mo.
Medyo. <laughs> Kaya pala ganun si Ma'am Hope.
Ano ibig mong sabihin?
Ah, mabait naman na boss si Ma'am Hope. Galante. Pero kaya pala siya ganun kapraning saka ganun siya ka-O C sa mga bagay-bagay. Kaya siguro at least sa negosyo niya meron siyang full control.
Mm-mm. Noon pa man, ganun na talaga si Hope. Control freak. Gusto niya everything goes according to her plan. <clears throat>
Totoo yan. Kaya nga hanga na hanga ako sa kanya, Miss Love eh. Kasi talagang pag may ginusto siya, naku, nakukuha niya. Sabi nga nila, di ba? By hook or by crook. Kaya siguro niya napapayag si Eric na magpanggap na engaged sila.
What? Ano sinabi mo?
Eh, Miss Love, naku po, naaksidente kong narinig yung pinag-uusapan nila nung isang araw eh.
And I have decided na pag-uwi ni Mama, sasabihin ko na sa kanya lahat-lahat. Pati na rin yung tungkol sa atin, yung pagpapanggap natin.
Pero hindi ko talaga sinasadyang marinig, Miss Love, ha?
Pero bakit niya gagawin yun? Ano yung iniisip niya? Oh, Andy. Meron pa. Andy? <clears throat> Sabihin mo sa akin.
Meron ho. Pero hindi ho kasi ako sigurado sa nakita ko eh.
Nakita.
Eh, Miss Love, nung, nung nahulog ho kayo sa hagdan, nandun ho ako. Medyo malayo pero nakita ko talaga. Eh, parang natabig kayo ni Ma'am Hope kaya ho kayo na out of balance sa hagdanan.
Love, kamusta ang pakiramdam mo? Nakausap ko na yung doktor mo para sa mga bilin niya. At pinalitan na rin ni Kitty ang bedsheets mo. Nagugutom ka ba? Baka may special request kang pagkain?
Love, tara na.
Sa ibang kama ka matutulog mula ngayon.
Ate Hope.
Joy, please, mamaya na lang.
Ate, hindi ako nandito para makipag-away. I'm so sorry about you and Eric. Pero ate...
Joy, this is more than that. Hindi mo ba naisip kung anong kahihiyan binigay mo kay Mama? I'm sure hindi mananahimik si Tita Divina pati yung mga kaibigan niya tungkol sa'yo.
Teka, ikaw din naman ah. Sa tingin mo, walang epekto sa pangalan natin yung kaso mo? Lahat tayo dito, ate, guilty. Guilty sa pagbibigay kahihiyan dito sa pamilya na to. Ikaw, ako, at si Papa. Pero ate, hindi ako nandito para awayin ka. Kaya please, kalimutan muna natin to. Kailangan ko yung tulong mo. Kailangan natin mahanap yung laptop.
O sige, bakit?
Nahanap ko na yung folder name. Paris two thousand seven. Mabubura na natin yung pictures.
Paris two thousand seven?
Oo, favorite kong family trip natin.
Joy, alam ko na kung nasaan yung laptop na kay Mang Jose.
What? All this time? Alam mo na kung nasan yung laptop, ni hindi mo man lang ako sinabihan?
Shh, Joy!
Ate, mabaliw ako kakahanap nun.
Tumahimik ka, huwag kang sumigaw!
Andy.
Anong ginagawa mo dito? Hinahanap mo ba si Ate Love?
Ah, uh, hinahanap ko lang si Joy.
Uh, yes, Andy. Bakit?
May sasabihin sana ako pero mamaya na lang. May pinapahanap pala sa akin si Miss Love. Sige.
Ate, kailangan na natin to sabihin kay Ate Love.
Joy, naisip ko, wag na natin dagdagan pa yung stress ni Ate Love. Total, pag nakuha na natin yung laptop at pag nabura na yung files na yun, tapos na. Hindi na kailangan malaman to ni Ate Love. Kaya wag na natin sabihin sa kanya.
Ang alin? Ano na naman ang hindi ko pwedeng malaman? Ha? Pagmumukhain niyo na naman akong tanga?
Ate, hindi. Mali yung iniisip.
At ikaw? Akala mo makakalusot ka?
Ate. Ate.
Akala mo hindi ko malalaman?
Ano bang pinagsasabi mo?
Hindi mo alam?
Ha?
Ah! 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 Bakit alam ko sinadya mo? Ah! Tama
Hindi kita tinulak!
Love, tama na!
Ate! Ikaw! Isa ka pa!
Tama na! Tama na!
Iti-divorce ako ni Carl para sa'yo.
Tama na!
Ano maagaw mo pa?
Tama na!
Walang hiya ka!
Tama!
Isa ka pa! I hate you!
Mang Jose, yung laptop sana, kunin na namin.
Hindi ko alam eh.
Huh?
Wala rito. Hindi lang yung laptop ang nawawala eh. Pati yung mga papeles ko.
Hanggat hindi kita nabibigyan ng anak, hindi mo naman ako matututunang mahalin.
Kailangan bang mamatayan ka talaga ulit ng anak para ma-realize mo yan?